Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At limang sign na paghahanda ng isang lalaki bago makipag bakbakan sa kama. Ayan, ang ating sign natin mga kasawi is maligo ng mabuti. Alam nyo ba, sa mga kalalakihan ay napaka-importante din ito kapag kayo ay lalaban sa gera sa inyong mga asawa. Kailangan ay maligo kayo ng mabuti, kuskusing mabuti ang inyong katawan para kapag ka once na kayo ay tumabi sa inyong mga misis ay para naman maging kaakit-akit at talagang mapipil ng isang babae na napakasarap mo na kapag ka once na ikaw ay mabango. Ayan mga kasawi, yung ating una na sign. Ang pangalawa natin na sign mga kasawi is mag-toothbrush ng mabuti. Alam nyo ba sa mga kababaihan, napaka-importante sa aming mga babae na mabango ang hininga ng isang lalaki para naman kapag ka once na kayo ay naglabing-labing at talagang pinaamoy mo ang iyong hininga sa iyong jowa or asawa, apakabango na ito at talagang mas lalong manggigigil ang isang babae na halikan ka kapag once na mabangong mabango ang iyong hininga. Siyempre, nakaka-turn off naman kapag ka once na mabaho ang iyong hininga tapos nag-kiss ka sa iyong asawa ay aba naman. Imbes na ito ay gaganahan ay ang mangyari, oink, hihimatayin pa ito kapag <laughs> once na ang iyong hininga ay mabaho. Kaya kailangan kung ikaw ay gusto mo makipaglaban sa bakbakan, ito yung dapat mong gawin ay mag-toothbrush ng mabuti para kapag ka naman kayo ay nag-kiss ng iyong asawa ay manggigigil ito dahil mabango na ang iyong hininga mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Pangatlong sign mga kasawi is maglagay ng deodorant sa inyong kilikili. Siyempre, sa inyong mga kalalakihan, kayo ng deodorant para naman pag kayo ay tumabi sa inyong mga asawa ay wala kayong amoy putok. Siyempre, kapag <laughs> once na kayo ay tumabi sa inyong asawa at amoy putok ito, imbes na ganahan sa inyo ay hihimatayin sa inyong baho, sa inyong amoy ng kilikili. Kaya kailangan kung kayo alam nyo na makipagbakbakan kayo, linisang mabuti ang inyong kilikili at lagyan ito ng deodorant. Depende sa mga deodorant na gusto ninyo. Para naman kapag, kapag tumaas ka ng inyong kilikili, aba naman, ang sarap amoy-amoyin kapag mabango na ang inyong mga kilikili, mga kasawi, para hindi ma-turn off ang inyong mga asawa. Ayan yung ating pangatlo na sign. Ang pang-apat na sign, mga kasawi, itong pinaka-importante sa mga kalalakihan, maghugas ng mabuti ng lato-lato. Kapag kayo ay gusto nyong magpakain sa inyong mga asawa, mga kasawi, ha, lagi niyong tatandaan na hugasan ninyo ng mabuti ang inyong lato-lato para naman sila ay mapapatagal sa pagbabad sa pagkain ng inyong mga lato-lato. Siyempre, ang bango-bango kasi neto.
Sino ba naman ang gaganahan ng isang babae kapag ka ang inyong lato-lato'y amoy asim na hindi malaman na amoy kamyas pa yan? <laughs> So, ibig sabihin mga kasawi, hindi na bababad ang isang babae na sumisid dyan sa inyong mga lato-lato. Kaya kailangan kung gusto mong tumagal ang isang babae sa pagsisid ng inyong mga lato-lato ay siguraduhin maghugas ng mabuti para kapag once na nangungudngod na ang isang babae sa inyong mga lato-lato ay napakabango na ito at talagang masarap kainin ang inyong mga lato-lato mga kasawi. Yan yung ating pang-apat na dapat gawin. Ayan, lima mga kasawi ay napaka-importante ito sa mga kalalakihan. Mag-ahit ng balbas para naman kapag once na gusto nyo magpasisid sa inyong mga asawa ay kailangan po ay mag-ahit kayo para naman hindi magiging gubat. Siyempre, minsan nakaka-turn off kasi kapag ka once na makapal ang gubat ng isang lalaki. So, siyempre, imbis na gaganahan ng isang babae na dyan sumisid, hindi na po dahil siyempre, aba, minsan ay napapasok na sa kanyang ilong dahil sa kapal ng inyong mga gubat-gubat dyan. At hindi na niya gagawin na sumisid ng matagal, baka kasi mamaya ay pumasok sa ilong, minsan ay madadala pa sa kanyang ngipin dahil sa kangudngod niya sa inyong mga lato-lato. Kaya kung gusto mo talaga ng isang babae ay tuloy-tuloy at walang sagabal sa kanyang pagkain ng inyong lato-lato ay siguraduhin na talagang mag-ahit ng mga balbas para maganda yung flow, tuloy-tuloy lang at wala itong magiging sagabal pagdating sa kanyang pagkain sa inyong mga lato-lato mga kasawi. Yan lamang po yung ating limang paghahanda na dapat gawin bago kayo makipagbakbakan sa gera sa inyong asawa pagdating sa kama. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Kaya kayo mga kalalakihan, kung talaga kayo ay may intensyon na gusto ninyong ayan, maging masaya, maging maayos ang inyong pakikipaghana-hana sa inyong asawa or jowa, kailangan siguraduhin nyo itong lima na ito para naman maging maayos ang inyong magiging, ayan mga kasawi, paghanahana para maging masaya parehas kayong mag-asawa kapag ka eto yung ginawa. Siyempre mga babae kasi kapag ka once na malinis ang isang lalaki sa kanyang buong katawan at wala itong naaamoy sa inyong katawan, aba lalong nanggigigil ang isang babae kapag once na mabangong-mabango ang isang lalaki. Nanggigigil ito, mas nai-excite ng one hundred percent na gaganahan ang isang babae kapag ka nakakaamoy ng mabango ang kanilang mga asawa dahil wala itong maaamoy na mabaho. Yun lang yun mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.